Hi mga bata! Narito muli si Teacher Sabina, ang inyong online teacher. So mga bata, ang gagawin natin ngayon ay magkaroon tayo ng periodical test, Quarter two, Filipino two. So alam ko mga bata, marami kayong sagot dahil nang si teacher ay nagkaroon ng discussion sa Quarter two, sa Filipino two, nakikinig kayo ng mabuti. Tama ba si teacher? Tama! So makinig ng mabuti, babasahin ni teacher ng dalawang beses para makasagot kayo ng tama. Okay? Ang gagawin ninyo ay panoto, basahin at unawain ang bawat pangungusap, bilugan or piliin ang titik ng inyong tamang sagot. Ready? Number one. Si Elena ay matulungin na bata. Ilang pantig ang, ang salitang may salungguhit? Number one, si Elena ay matulungin na bata. Ilang pantig ang salitang may salungguhit? A four, B five, C six. A four, B five, C six. Number two, nakasalubong mo ang iyong lola isang umaga. Ano ang sasabihin mo? Number two, nakasalubong mo ang iyong lola isang umaga. Ano ang sasabihin mo? A. Magandang gabi, Lola. B. Magandang hapon, Lola. C. Magandang umaga, Lola. A, B, C. Number three, ang pangalan niya ay Audrey. Blank ay kapatid ko. Number three, ang pangalan niya ay Audrey. Blank ay kapatid ko. A. Ako. B. Ikaw. C. Siya. A. Ako. B. Ikaw. C. Siya. Number four, ikaw at ako ay tutulong sa gawaing bahay. Ano ang angkop na panghalip na ihalili sa sinalungguhitang salita?
Number four, ikaw at ako ay tutulong sa gawaing bahay. Ano ang angkop na panghalip na ihalili sa sinalungguhitang salita? A. Tayo. B. Kami. C. Kayo. A. Tayo. B. Kami. C. Kayo. Number five. Hindi na ako nagpapahatid kay nanay kasi kabisado ko na ang paaralan. Ano ang ibig sabihin ng kabisado? Five. Hindi na ako nagpapahatid kay nanay kasi kabisado ko na ang paaralan. Ano ang ibig sabihin ng kabisado? A. Nahihirapan. B. Nagpa-practice. C. Alam na alam. A. Nahihirapan. B. Nagpa-practice. C. Alam na alam. Number six. Masdan ang mapa. Si Lito ay nasa kabilang bahay. Siya ay papunta sa paaralan. Anong direksyon ang dapat niyang sundin para makarating? Masdan ang mapa. Si Lito ay nasa kabilang bahay. Siya ay papunta sa paaralan. Anong direksyon ang dapat niyang sundin para makarating? A. Diretso lang. B. Lumiko sa kanan. C. Lumiko sa kaliwa. Masdan ang mapa, mga bata. A. Diretso lang. B. Lumiko sa kanan. C. Lumiko sa kaliwa. Number seven. Mga salbahe, huwag kayong magkalat sa bakuran, sabi ng mga tao. Alin sa mga larawan ang nagpapakita ng damdamin ng mga tao? Again, number seven. Mga salbahe, huwag kayong magkalat sa bakuran, sabi ng mga tao. Alin sa mga larawan ang nagpapakita ng damdamin ng mga tao? A. Nalulungkot. B. Nagagalit. C. Natatakot. A. Nalulungkot. B. Nagagalit. C. Natatakot.
Number eight. Masama ang mga haragan. Salbahe sila. Alin ang salitang magkasing kahulugan na ginamit sa pangungusap? Number eight, masama ang mga haragan. Salbahe sila. Alin ang salitang magkasing kahulugan na ginamit sa pangungusap? A. Masama haragan. B. Masama salbahe. C. Haragan sila. A. Masama haragan. B. Masama salbahe. C. Haragan sila. Number nine. May napulot akong pitaka. Nina, may pangalan mo. Sa blank yata ito. Nine. May napulot akong pitaka. Nina, may pangalan mo. Sa blank yata ito. A. Akin. B. Sa'yo. C. Kanya. A. Akin. B. Sa'yo. C. Kanya. Number ten. Madilim ang bahay ni Nag Juanito, ngunit blank sa plaza. Ano ang kasalungat na salita sa madilim? Number ten, madilim ang bahay ni Juanito, ngunit blank sa plaza. Ano ang kasalungat na salita sa madilim? A. Maliwanag. B. Malakas. C. Maaliwalas. A. Maliwanag. B. Malakas. C. Maaliwalas. Number eleven. Kapag umuulan, masikip ang blank sa lansangan. Ang aling kambal katinig na salita ang angkop na bubuo sa pangungusap? Number eleven. Kapag umuulan, masikip ang blank sa lansangan. Aling kambal katinig na salita ang angkop na bubuo sa pangungusap? A. Trabaho. B. Trapiko. C. Tropeyo. A. Trabaho. B. Trapiko. C. Tropeyo.
Number twelve. Si Elena ay matulunging bata. Minsan sa kanyang paglalakad ay nakakita siya ng matandang babae na tatawid sa kalsada. Inakay niya ito upang itawid. Nakasalubong din siya ng batang pulubi at binigyan siya ng tinapay. Ano ang paksa ng kwento? Number twelve, si Elena ay matulunging bata. Minsan sa kanyang paglalakad ay nakakita siya ng matandang babae na tatawid ng kalsada. Inakay niya ito upang itawid. Nakasalubong din siya ng batang pulubi at binigyan niya ng tinapay. Ano ang paksa ng kwento? A. Si Elena ay mabait. B. Si Elena ay mahiyain. C. Si Elena ay matulungin. A. Si Elena ay mabait. B. Si Elena ay mahiyain. C. Si Elena ay matulungin. Number thirteen. Suriin ang larawan. Alin dito ang may wastong pagkasunod-sunod sa pangyayari? Tingnan ang larawan mga bata. Suriin ang mga larawan. Alin dito ang may wastong pagkasunod-sunod sa pangyayari? A, B, C. Tingnan ang larawan mga bata. Suriin mabuti. Number fourteen. Si Emma ay nadapa dahil sa kanyang kalikutan. Ano ang sanhi at nadapa si Emma? Si Emma ay nadapa dahil sa kanyang kalikutan. Ano ang sanhi at nadapa si Emma? A. Dahil siya ay lampa. B. Dahil siya ay maarte. C. Dahil siya ay malikot. A. Dahil siya ay lampa. B. Dahil siya ay maarte. C. Dahil siya ay malikot. fifteen. Masdan ang larawan mga bata. Ano ang sasabihin ng bata? Masdan ang larawan. Ano ang sasabihin ng bata? A. Ito ay aking gitara. B. Iyan ang aking gitara. C. Iyon ang aking gitara. A. Ito ang aking gitara. B. Iyan ang aking gitara. C. Iyon ang aking gitara. A, B, C. Tingnan ang larawan mga bata.
Okay mga bata, bago tayo magkaroon ng mga katanungan sa question number sixteen, ay babasahin muna ni teacher ang kwento. Okay, makinig ng mabuti para makasagot kayo sa mga susunod na katanungan. Okay, si Melissa. Pauwi na si Melissa nang biglang bumuhos ang malakas na ulan. Binuksan niya ang kanyang payong at agad tumakbo patungo sa abangan ng jeep. Nakita niya ang isang batang babae na nag-aabang. Wala siyang dalang payong. Nilapitan ito ni Melissa at pinasukob sa kanyang payong. Again, basahin muli. Si Melissa. Pauwi na si Melissa nang biglang bumuhos ang malakas na ulan. Binuksan niya ang kanyang payong at agad tumakbo patungo sa abangan ng jeep. Nakita niya ang isang batang babae na nag-aabang. Wala siyang dalang payong. Nilapitan ito ni Melissa at pinasukob sa kanyang payong. Okay mga bata, ngayon ay magtatanong sa number sixteen. Sino ang pauwi na? Number sixteen, sino ang pauwi na? A. Si Melita. B. Si Melissa. C. Si Meli. A. Si Melita. B. Si Melissa. C. Si Meli. Number seventeen, saan napunta si Melissa sa pagbuhos ng ulan? Number seventeen, saan papunta si Melissa sa pagbuhos ng ulan? A. Sa paaralan. B. Sa palengke. C. Sa abangan ng jeep. Saan papunta si Melissa sa pagbuhos ng ulan? A. Sa paaralan. B. Sa palengke. C. Sa abangan ng jeep. Number eighteen. Sinasabi sa kwento kung saan at kailan nangyari ang kwento. Anong elemento ng kwento ito? Sinasabi sa kwento kung saan at kailan nangyari ang kwento. Anong elemento ng kwento ito? A. Pamagat. B. Tauhan. C. Tagpuan. A. Pamagat. B. Tauhan. C. Tagpuan.
Bata, bago tayo tutungo sa question number nineteen, meron muna tayong pag-aralan na pictograph. Okay, pag-aralan ang pictograph at sagutin ang mga tanong mamaya. Okay, ang pictograph ay tungkol sa bilang ng mga mag-aaral sa paaralang elementarya ng Bugsuk, school year twenty seventeen at twenty eighteen. Ang pictograph ay merong uh, larawan o picture na bata. Ang bawat bata ay katumbas ng sampung bata. Okay, so alam niyo na mga bata, ang bawat bata ay may sampung bata. Sa kinder, o ilang bata yan mga bata? Okay, may anim na bata. So, ibig sabihin, pag anim, merong sixty ang katumbas ng bata sa school year twenty seventeen twenty eighteen. Sa unang baitang o grade one, merong seven na bata or seventy ang bilang ng bata sa unang baitang. Sa ikalawang baitang, merong eight na bata, ang katumbas ay eighty. And then, sa ikatlong baitang ay merong sampung bata or nagiging one hundred ang katumbas. Ikaapat na baitang ay merong lima, so meaning fifty lang na bata. Ikalimang baitang ay merong anim, so meaning uh, labing anim din or sixty. Sa ika-anim na baitang ay merong siyam na bata, o ibig sabihin may ninety ang bilang ng bata. So mga bata, alam nyo na ang bawat uh, bilang ng mag-aaral sa Paaralang Elementarya ng Bugsuk, school year twenty seventeen at twenty eighteen. So handa na ba kayong sumagot sa ating susunod na katanungan sa bilang nineteen? Okay. nineteen. Aling baitang ang may pinakamaraming bilang ng mag-aaral? Aling baitang ang may pinakamaraming bilang ng mag-aaral? A. Ikalawa. B. Ikatlo. C. Ika-anim. A. Ikalawa. B. Ikatlo. C. Ika-anim. Okay mga bata, dito naman tayo sa number twenty. Isulat ang inyong unang pangalan ng kabit-kabit. Ano ibig sabihin ng kabit-kabit? So, alam niyo na mga bata kung anong ibig sabihin ng kabit-kabit. So, isulat ang uh, magandang pagkasulat, ang blue to blue na linya sa malaking titik at saka red to blue ay ang maliit na titik. So, handa na ba? Okay.